Hello, magandang araw ho sa inyong lahat, mga kapatid. Johnny the Bagger uli, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon, ito hong uh, latest remark ni Senator Robin Padilla regarding ho rito sa pagkapanalo ni Donald Trump. Sabi ni Robin Padilla, eh, tanging si Donald Trump lang daw po ang tanging pag-asa ng buong mundo para hindi raw po magkagera. Grabe, no? Unang-una, I feel disappointed. Uh, usapang relihiyon, I feel disappointed kasi eh, makita nyo naman ho, eh, pag magbago ho magsalita, eh, kung talagang ang daming mga, di ba, mga papuri uh, kay Allah, etong si Robin Padilla. Nak ng putya, pagdating naman pala rito sa usapin ng uh, world politics, di ba? Sasabihin ni Robin Padilla, ang tanging pag-asa na lamang po ng buong mundo ay si Donald Trump. Ito na yung sinasabi ko. Eh. <laughs> Inaraw-araw ho talaga ni Robin Padilla, no? Or ika nga, eh, sa tuwing bubuka ang bibig, talagang parang sinasabi mo ng bobo ka, ay, <laughs> di ba? <laughs> Pinaninindigan niya ho talaga, gina-justify niya na talagang nabudol nga niya ang mga Pilipino na bumoto sa kanya. My God! Sabi ng iba, ano to? Biglang nagkaroon ka ng alam sa world politics, di ba? <laughs> Now, uh, to tell you frankly, hindi ho ako naniniwala na si Donald Trump ang pag-asa ng buong mundo para hindi ho magkagera. Okay? Ang pag-asa ho ng buong mundo, walang iba ho kundi ang ating Panginoong Diyos. Nakalagay na ho kasi yan sa Biblia. Naka, nakalathala na po talaga yan na merong mga digmaan, mga ganyang klaseng kaguluhan. And of course, wala hong may gusto eh. Kaya lang, sabi nga eh, not my will, but thy will be done. So hingin po natin sa Panginoon, eh Lord, baka naman ho pwedeng wag naman ho sa panahon natin ngayon. Di ba? Yung ganoon, protection, nahihingi nga sa Diyos eh. Now, another disappointment kasi, di ba, senador yan, isang leader, ma'am, D D S, ganun, matapang, <laughs> ex-convict, putragis, di ba? Tapos eh, ganun lang ho kababaw mag-isip, mag-reasoning, ang isang uh, leader na yan. Meron pa nga siya English quote, sabi niya, uh, a fight, di ba? A good, a good leader fights a, uh, fights a fight without fighting. Ah, without a fight. <laughs> So, ibig sabihin, eh, influence yung gagamitin daw ni Trump para ma-influensya nitong mga nagkakagulo dyan sa Middle East. Okay ho yun, maganda po yung ganon. Okay? Ako, gusto ko yung ganon, gamitin yung influensya, di ba? Mapag-ayos yung mga magkakalabang mga leader-leader ng bansa. Ang dami na ho kasi talagang nadamay. Okay? Again, gusto ko matigil na yung, yung mga gera-gera na yan. Bakit nga ako? Hindi na lamang po magka, mag-isip ang mga ito ng um, why can't we just live together, di ba? Kung ayaw ninyo ng coexistence in the, in one place, hatiin na lang natin ito.
Actually, nagkakagulo naman dyan sa Middle East dahil naman po sa mga mga loko-lokong mga leader-leader nila na walang iba kung hindi ang hangad nila is yung uh, superiority ng kanilang relihiyon against another religion. Di ba? Hindi ho tama yung ganon. At dito sa atin sa Pilipinas, eh, awa ng Diyos, hindi naman po ang bansa natin nagdeklara ang constitution kung anong klaseng relihiyon po meron tayo. Di ba? Wala tayong ganon na like yung the Philippines is a, is a Catholic nation or the Philippines is a, is a Christian nation. Wala ho tayong ganon eh. So kumbaga, malaya ang lahat kung ano yung kanyang religion provided dapat po yung lahat susunod po dapat o hindi ho lalagpas sa titik at limitasyon ng ating batas para may, para nasa ayos ho tayo. <laughs> Robin Padilla, Diyos ko, bakit kailangan pong araw-arawin ninyo? Diba? Disappointing. I don't know kung anong reaction ng mga Muslims dito. Kasi ako bilang isang Kristiyano, isang malaking insulto yan sa ating Diyos. Kung sasabihin ng isang leader na tanging pag-asa lamang ay ang tao. Sabi nga sa Biblia, eh, sumpain ang isang ang taong nananangan sa kanyang kapwa-tao. Di ba? Kasi dapat ka ang mga papuri, pagpaparangal, at ang maging iyong pag-asa, eh, ilaan mo sa Panginoon, sa Kanya mo hingi, sa Kanya mo ipa, ipaubaya ang lahat. Oh, what we can only do is hope, pray and hope. Di ba? And then God will do the rest. Maaring hindi natin mapigilan yung mga world events na yan, di ba? For so many factors, pero ano hong po pwedeng mangyari dito? Pwede naman pong ma-delay. Di ba? Yung mga nakatakdang mangyari. Kaya sabi nga, yung mga itinakda, eh talagang kailangang mangyari. Pero kung kailan ang petsa, eh wala naman hong itinakdang petsa. Di ba? Po, pwede hong ma-delay. Maraming mga pwedeng mangyari. Ay nako, kaya po, ako masabi ko ngayon sa maikling <laughs> reaction natin ito, huwag na po nating ulitin pang pagpili ng kandidatong artistang walang laman ang ulo. Pagka yung mga ganyang uh, magsalita na puro parang tipong uh, binabasa yung script, parang minimorya yung script, kinantahan tayo, putragis, pa winonderful tonight tayo, o kaya naman eh, kung hindi man tayo winonderful tonight, wag na tayo magpa-wonderful tonight. Yung mga magdadala ng mga chicks. Ngayon ho, ang uh, mga kandidato, ang bit-bit po, ayuda. Okay, ayuda. Hindi ka naman biktima ng uh, baha. May bit-bit na ayuda, vote buying ang ginagawa gamit ang pera ng, ng gobyerno. Di ba? Hindi ho ganun, hindi ho tama yan. Tignan nyo ho, ano ba ang nagawa ng lintik na to, congressman, congresswoman? Ano bang nagawa nitong panukalang batas? Ano ang naipasa nito? Baka may isinubmit pero hindi naman nakapasa kasi basura yung panukala. Di ba?
Yung uh, lugar ninyo, anong pinagal, pinagdalhan niya ng kanyang pork barrel? Di ba? five million. Ano ang nakikita niyo sa five million? Baka kalsada na, sabi nga ni Bitrix eh, yung sinundan niya, ang kalsada dito, ang simula, abot mo ang, tan ang ano, tanaw mo ang dulo. <laughs> Di ba? So dapat yung mga ganon ang titignan natin. Alam yung trabaho, kayang kaya yung ginagawang trabaho, kayang gampanan yung trabaho. Di ba? Ay nako, hindi ho yung mga, wag niyo iboboto yung mga kandidato na ano, na mga umaasta bilang mga D S W D secretaries or bilang mga D S W D. <laughs> Okay? Yun lang po yun, para hindi ho tayo mabubudol. Tignan ninyo, again, yung kanyang kakayanan, yung kanyang uh, track record. Dapat hindi ho ito epal, dapat hindi ho plastic ang ating iboboto. Hindi ho yung mga orokan. Di bali na yung mga best friend natin, mga orokan. Wag lang. <laughs> Hindi naman ho orokan yung aking kaibigan si Go Philippines. O, shout out sa kanya. Saka sa ibang kaibigan natin. Ibig ko lang sabihin, pagdating ho kasi sa mga politic, politicians, ano yan eh, pasasalubong mo yung mga nakangiti sa'yo. Kaya masaya. Ah, ganun. Akala mo naman talaga totoo. Tawagin ka, kumpare ka. Pag-araw ng kampanyahan. Pero pagkatapos nito, <laughs> wala na. Hindi mo, hindi mo na nga makakasalubong sa susunod na uling kampanya. Di ba? O kung makasalubong mo man, mauuna yung mga bodyguards. Ano, una, lumalapit kumakampanya. Pero pagkatapos noon, after election, wala na. Ikaw na ang mangangamay. Pahirapan mo pang mahagilap. Kaya pagka ganun ho, kahit na yan ay kamag-anak nyo, huwag nyo nang iboto. Mahalaga ang kinabukasan. Huwag na tayong magkakaroon ng katulad pa ni Rob, Robin Padilla. Okay na po, para sa akin, okay po itong si, ano, si Abalos. <laughs> Okay? Kumpara si Nancy Binay, okay sa akin yan. Pero etong, my God, <laughs> no more Robin Padilla like. Okay? Huwag niyong boboto si Ipe. Thank you so much and God bless po.